Mabuhay ka Philippine beauty pageant fans all over the world and to the
Si Emma na yung nag-i-interview sa amin.
Parang yung mga students na
Emma, ba't naman ganyan ka?
So, kumusta naman?
<laughs>
Napipressure ba kayo?
Ah!
Umpisahan natin eh.
Ay!
Parang si Adam ang nape-pressure.
Nape- na, ako lagi ako napipressure.
Ito din yata.
Umpisahan natin.
Charla.
Kay Christian.
Napipressure ako pag nandiyan yung mga boys.
Okay. Sino, sino gusto unang sumagot? Ito, ito si Mama Gwen.
Ay, Monster.
Ako, anong, anong tanong?
Mama Gwen?
Wait lang, naka-zoom sa face mo. Ano?
Napipressure ka na ba? Lalo't palapit na ang Miss Universe?
Hindi.
Naman, eto na lang.
Ken.
Oo.
Usually, pag nakikita mong lumalabas yung mga Miss Universe candidates, ano yung unang tanong na pumapasok sa isip mo?
Sa totoo lang, nalilito-lito ako. Kasi ang dami nilang magaganda. Ang lalakas nila. Of course, isa dun sa Philippines.
Naman.
Ayan. Pero pag lumalabas ka na, iba talaga. Iba talaga.
Dalawa na ang Philippines.
Oo. Dalawa na ang Philippines. Binabalik ko sa yung tanong.
Hindi naman, hindi naman, ma.
<laughs> Oo.
Ako support tayo talaga kay Ahtisa. I'm here to support everyone, especially I'm
Mm-mm.
Nanalo.
Naman, naman. Alam niyo, maswerte yung mga lumalaban talaga na Philippine representatives because of the Filipino bayanihan.
Correct.
What we can see, no, paangat ng paangat. And it's not just Ahtisa who's competing right now. We also have Mirna, and soon we will having, we will
Oo nga pala.
Exactly.
be having Chelsea and also Cyril Payumo. So, sunod-sunod na. So, I hope yung bayanihan ng uh, fellow Filipinos ay tuloy-tuloy pa rin.
Mm.
Well, inumpisahan mo na manalo, panigurado mananalo tayo.
Pray! Sabi ko nga, our greatest weapon is prayer talaga.
Di ba? Mm.
Country of the Year.
Yes!
Naman. So, Emma, ano na?
Right?
Ano mag-host ka ba ng Miss Universe?
No, wala, wala po tayong ganun na schedule.
Still,
And I'm just happy na nakapag-host tayo ng mga ibang events ng Miss Universe.
Mm-mm.
how about for tomorrow, Emma?
Oo nga.
No, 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 no. Wala namang advice sa amin. Pero I think we will be there.
In a swimwear din ba?
Rarampa ka rin ba?
Ay, ay.
Ay! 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 Ayoko na!
Oh, ayoko na.
Charot lang.
Pakita mo daw yung rampa mo, Emma. Namimiss namin yung rampa mo. Baka naman.
Ma, kung kailan wala pang makeup talaga.
Sige.
Would you advise the girls?
Okay lang. Hindi naman kailangan ng makeup. Pa- Patingin naman yung pasarela ni Emma. Gusto niyo ba makita yung pasarela ni Emma?
Ma!
Huwag mo na exercise, charot na. Ang tawag dito.
Huwag na, kakahiya, Mama Gwen. Ano naman? Asa na hanap tayo Miss Universe?
<laughs> Ay, ay, ayan na, ayan na.
<laughs>
Excited ka ba sa homecoming mo sa Pinas?
I am. I am really excited. Kanina nga kakagaling ko lang ng TikTok live and they're asking if November twenty-fourth is the final date for my homecoming. As of now, it's the final date. Let's see if may mababago. Depends, depends on the weather.
May, may location na?
Um, for the location, I think it's in Makati.
Ah!
So, let's see.
Oh.
Oh.
Papasara ba yung buong Makati?
Yamonar.
Ano lang, one street lang.
Ay!
<laughs> Isasakay po ba ito sa float na napakalaki?
A L B, ano na?
Ah, uh, hindi ko pa yan alam. So, yung details pa lang ng
Maglakad na lang tayo.
Wag, wag ganyan. Dapat may pagkaan yan.
invitation ang alam. So, I hope ay nandun pa rin kayo. Pag wala kayo doon, magbabayad kayo sa akin.
Pang ano?
Oo, penalty.
Ay! Ay, may ganon.
Of course.
Pero Emma, since na nanalo ka ng back-to-back, tapos ito nagkaroon ng Miss Universe ngayon, kumusta ang pahinga ng isang Queen Emma Tiglao?
Walang pahinga.
Ano po yun?
Kumusta ang pahinga ng isang pahinga?
Ano po yung salita?
Pahinga.
Ay.
Ano, ano yun, ma?
Ay, wala.
Ay! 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 The one and only Emma Tiglao!
Remember, remember ano yung, remember ano
Nakakalo. Hindi niya alam yung word na yun.
O, hindi niya alam. That's not exist.
yung sinabi natin to close to our interview?
She's very hardworking.
I am really ready to work with you guys. So, tatrabaho talaga yun natin lahat. And back in the Philippines din naman, gano'n naman ginagawa natin. We're used to it because I want the everyday ay productive tayo. So, I'm happy na lagi tayong may ginagawa yan.
Wow, iba ka talaga, Emma.
Love.
That's why she is the one and only!
The one and only.
Magalit na yung G A. Sabi niya, labas na, Emma!
Any piece of advice sa mga lalaki sa mga international pageant? Ngayon, mga Philippine representative natin.
Uh, always remember, it may sound cliche, but you should just enjoy the pageant. I know there's a pressure lagi naman, no? Kapag talagang Philippine representative ka, meron talagang pressure kasi merong expectation sa'yo yung ibang tao. But remember to just enjoy because the people will see it, will feel it if you're enjoying. And if you're enjoying, the people watching you will also enjoy uh, watching you and supporting you. So, ayun lang. And just be authentic kasi people will feel it if you're just pretending. Sabi nga, sabi ng iba, fake it till you make it. But for me, it's faith it till you make it. The stronger the faith, I think mas malakas ang chance natin manalo.
Wow! Coming from Emma Tiglao, that's why she is the one and only!
Ayoko na nga.
Ayoko na!
Maglalaba pa akong pamabot.
Ay, ayoko na. Naglaba na ako kanina. Thank you, ma.
Paglalaba ka namin.
We love you!
We love you, Emma.
I love you all.
You're the best.
The winner, the best, yo!
Ano ang masasabi mo sa Miss Universe issue na ito? Mag-comment ka lang below at mag-subscribe ka na sa aking YouTube channel account for more pageant balita. Maraming salamat po sa panonood.